Sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jimmy. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jimmy.
Kini ba komedya usahay ba? Mura mag matinuod oy. Mao ni naghatag na ko problema ron. Kay sa buhi pa akong asawa, grabe man kay itong komedya. Ug kung nganong na problema ako aning komedya-komedya no, inaniw nako pagsugod ang mga panghitabo. Ah, dong dong, ah, mayo kay niya ka da. Ah, ah, mayo kay niya ka dong dong kay mas mayo nang niya ka permi nako kay magkatakanta ta o balak-balak pa ka o unsa.
Mm.
Pre Jimmy!
Ah.
Pre, Pre Jimmy, where are you? Huh? Here na me, here na me. Where are you?
Ay, diara ko oy, unsa.
Rumi, I want to know you.
Oh, niya.
<laughs>
Garera. Ah.
Oh, eh, aron ka din eh?
Sayuhan nimo oy ha. Diha gyud ko believe nimo da.
Oh, turol, sabi niya, ay, ingon man gud sila nga early bird catches catches.
No, huh? Katsis, katsis, katsis worm.
Og naa lagi worm. Unya unya walay worm.
Ah.
Mao nang bisag unsa na lang ang makuha, mao nang catches catches.
Huh? Parbida gini mo pre na parbida.
Si Parito Bal, wa pa?
Wa pa, si Pedro raman yung niya din eh.
Here am I! Here am I!
Oh, here mayam. Oh, sa. Pwede. Eh, wala naman. Narway ka na sa ubos taon, ha? Okay, kompleto na ang three square dash.
Kompleto na.
Yeah, plus one sista. <laughs> Ah, si Dodong Pedro, do, ano, do, do. Okay, larga, larga. Do, kantahi sa minong kay murag nindot kayo paminaw nimo mga kanta katong ang Inday o sa to katong nihigugma sa to yung kanta.
Ha?
Kato yung kakani ako kantahon dong. Maning kuan. Katong usa ka kanta nga imong ganahan ba kato. Dili tong ah kung nasayon ka pa lang dili kato usa.
Sa landong sa langit.
Oh, sa landong sa langit. Okay. Larga.
Sa landong sa langit ang bulan mahayag.
Okay, seryoso kita. Aha.
Bituon nagbanwa sa mangitngit nga kagabhion.
Paduol rin mo layo kay ka na mo eh.
Padul lagi,
Eh, tarong tarong tarong. Okay. Okay. Ana, okay. Larga. Magkagabi na ka ko to.
Pangandoy ning dughan nga dili mo hingayran. Pinangga ayaw paglangay. Balik ka nako, balik na pinangga.
Okay. Aha. Aha.
Kay ang gugma ko imo man ning turok ning dughan.
Aha.
Balik na o Ang gugma ko nga nagtuaw ang tuson kong tanan sa pagbalik mo, pinangga. Aya
Ah.
Okay.
paglangay balik
Aw!
Dong Jimmy!
na.
Ay na! Ay na!
Dong!
Na ako sawa.
Uy, nag-inom na sad mo.
Dito na! Ay, ako kayo mas na.
Kasayo pa intawon aron, uy.
Ah, <clears throat> pwede.
Ah, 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 ma-
Ah, sige, ah, ari lang ka do.
mas may na sa'yo, mare, para dako ko agi ba?
Bitaw mare, schedule mo na mo ron mare.
Bitaw, bitaw.
Mo nga sa'yo kami nag-inom ron.
Sayo bitaw.
Bitaw.
Para dako-dakong agi niya ang resulta, sayo kay mga punder.
Ah, kato sa bato, miyagi sa bandol, eh, sa'yo, mi nga ubo, kay wa man taon mi ato'y pamahaw taon.
Bitaw.
Karon di ay nakapamahaw na di ay mo.
Ah, pre, tino, unsa man, nakapamahaw ka?
Ang lami mig sumsuman man rin, mare, lami mig sumsuman ron.
Bitaw mare, magsugba mo ko ni ron mare.
Oh, magsugba.
Sugba ha. Unsa may sugba, baboy isda?
Oh, sug.
Ah, isda lang mare kay wa pa may budget.
Kalamian ang isda no. Unsa sa kang isda ah?
Buli now.
Bulinaw pahuway ta, bulinaw mamauli mo, bulinaw.
<laughs> Man, pre, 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 anong to, mare, pre?
Ah, kay ay, sus, salti lang to, mare. Mga ano, komedya
Sapot pre.
Bitaw, sap, sapo to, pre?
ro niya. Wa isapot ko taon, minguli siya pauli, komedya na niya. Ha, wa taon to mag, ah, wa mi, mi ah, ay lang, ay, like, sultian ka mo, no?
Bitaw.
Kay, ay, bitaw ang tinuod. Wa ko taon mi maka-jerjer gabi. Di to sultian no, kay mo harap ba kayo mo.
Eh.
Yung bro bro mo scam, no?
<laughs> Lili ay may sunod pre.
Ah.
Makasapot din ang way. Dir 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 pre.
Bito, bito, pre, bito, pre.
Ah, bida.
Magkarapapasap mo, ya.
Nakigpatay bilin ng uban ng turjak turjak.
Ha? Oh, bantog ra.
Yeah, bida. Sige ba to, bra? Ha? Sige ba to, bra?
Abi na ko, <laughs> abi na ko, patay na ko, pagmata na ko.
Okay ka naman.
Wa mo to na ko, mag, matirtir gabi. Pagmata na ko, nagunit na magsundang, pre.
Ah, ah, ha? Imo sawa? Bida, no?
Sultiha, sultiha gini pre no. May gani kinakadirdir gid mo sa inyong mare, imong mare gabi pre.
Wa man.
Wa, ako sad, wa sad.
Ah, ah, anong buhi mo man ka?
Uh, bitaw, no?
Oh, saman.
Oh, basig mo dirdir na sila is mare pre.
Mausad, tirtir no.
Ah, okay ra.
Ah, usa!
Ah, okay.
Ay.
Oh, ano ba kaday?
Ambot tong uy, nagdamgo ko gabi eh.
Damgo? Sa damgo niyo?
Nga nakakita ko no kog away.
Oh, porbida. Mo ba? Ay, pagampo lang taon tayo nga. Di taon na tinuod di mong damgo taon.
Mao ba dong?
Oh, kanang damgo day, bungar mo na sa imong kahago, stress ba? Wa na laing kamaturan nga ah, matinuod na, ha? Ang uban gani ana, binali man. Kanang giingon nga namatay kuno siya siyang damgo, di man na tinuod. Bisag unsa na imong madamguhan, di gyud na tinuod ay.
Mao ba no?
Kay nga dong, unsa man day hinungdan nga nag-away man taon mo sa imong damgo, ha?
Giaway nako ang maong babae kay sige ko ingon nga gwapuha na niya uy.
Ha? Gwapo ha? Kisa may gwapo?
Naibog ko, gwapo kaayo siya.
Kisa may giingnan niya gwapo?
Ikaw?
Ah, ah, ha?
Sige ag tutok niya. Sikag sige siya tutok nimo ba? Gwapuhan gyud kuno kaayo siya. Nya naago ko gud. Syempre naglagot ko oy. Dabog noon bitaw nako.
Ha?
Sa mayra.
Ano nga bunggon um mo, ha?
Pero damgo ra man to. Di makaday tinuod ang damgo, di ba?
Na, usahay mo tinuod ay.
Eh, lom na Jimmy oy, gahalhal ka man lang Jimmy.
Recorded by Splander Gaming.
Ah, dai, kini <clears throat> mangutan na ako nimo di ba?
Oh, unsa man na?
Kanang pananglitan ba mo ako sa kalibutan ba?
Singan?
Pananglitan mo ako sa kalibutan niya. Ang ako pangutana nimo, mangita kay gipuli nako.
Ay, naunsa man taon ko. Ay, nganong ka na may atong isgutan? Ay, magisgot tag laing istorya, bi.
Sus. Praktikal ko to day. Kita tanan mo wa mo gyud sa kalibutan. Siguro mo gyud ko ana nga mowa ta sa kalibutan, di ba? Ah, siguro siguro ako'y mauna.
Say mauna ba?
Oh, naibaw baka kay unsaon nga ah, kaduna mo ko'y gibati, di ba?
Ay, sus, uy, kauin nimo. Wa pa namatay si L B M, uy.
<laughs> Kaakag ni niya ay. Porbida.
Nasa man ka? Para katurang istorya ha, mangluod na dayon ka.
Ah, ah. Wa oy, porbida ay.
Asa lagi ka? Ngano nilakaw man ka?
Mm, C R ko kadiyo.
Mao ka diha, bongot itoy.
Naunsa man ka, Jimmy? Nganong mura man kag kuan, na, mi, kuan man ang naong nimo, napusoy man ang naong nimo.
Unsa?
Wa ka kadaog scatter?
Ha? Oh, anay.
Unya, nganong luya ka man kag naong?
Matay ay. Parang matay ang tingali ko ani nay.
Oh, may noon. Oh, unsa?
<laughs> Tiraan sa gamay ni da.
Yun na para ko. Murag miniwang lagi ka, Jimmy. Na imong naong ay murag nalumping na gamay.
Ah, unsay lumping nay?
Mipiyahok ba?
Ah, siling day, maong gining naong nako nay.
Naunsa naman taon ta, oy. Ayaw pabuta, oy, nga moabot ang panahon nga usa na lang kabuok wate ang dili mo perma.
Ah, saom na nako nay, ah, papirmahon lang nako silang tanan.
Unsay papirmahon?
Ang wate ba?
Huh?
Ay, praktikal lang ko tanay ko.
Practical bitaw. Nya di na lang sa di ay kabaning kamot, ha? Aw ikaw. Na, siksi para pa ng asawa nimo.
Ah.
Malas ka, daghan para pag mag-sightseeing, ana.
Ah, nay.
Basig di na, di, di pa ka malubong, makakita na naglain niya.
Ah, oh.
Gusto lang, niya, sama, gusto kag mahitabo.
Di, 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 may tabo, di, di na may tabo tao nay.
May sakit ang bana nimo, Tina.
Si Jimmy Nay?
Oh, kay perti naman kung ningawaan, ni, niwa nga ana. Nainaw nga na mura na magkaldirong nalumping.
Nga naman nay, unsa day ang sulti day nimo sad?
Unsa man, nanay sakit. Ha, makamatay ang iyang sakit? Kay, ano sa ka nag, naghigos man na?
Na, wa kay nga kabalakan na nanay oy. Kay wa pa mahitabo nga nay namatay si L B M.
Unsa? Ay, mura din na iyang sakit. Pagkahanggaw tawhana. Nagniwang manggod.
Ikaw ba mag-L B M nay, di ba ka muniwang?
Oo, no. Ay, kanahan man is Jimmy, oy. Pakulbaan man lang unta. Pagkawagi buot, bata.
Jimmy, asa ko nung katulog di abi mag-istorya sa tabi.
Ha? Unsa istorya na to, day?
Ikaw ba? Sige jud kag palakaw nga mauna mamatay na ka. Hapit na ka mamatay. Mahimo day na nga umang kay klarong sakit mamatay ka. L B A mamatay.
Ah, day, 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 guro lang ko ba, bida, nakadungog ra ba ko istorya nga daghang naparamdam nimo ba? Kay matod pa, hapit ako ka mabiyuda.
Naong nimo. Kinsa man ang sa, di ba ikaw na nagsige palakaw nga hapit na ka mamatay, imo nang sa.
Day, day, bida, eh, kuan ba, kanang prangkahi ko kugod? O pananglit pa, mamatay ko, mangita kag lain dili.
Okay, prangkahan ta ka ha.
Ah.
Og pananglit ko mawa na kang inahaka ka.
Ah. <clears throat>
Di taon ta kailisan oy hanggaw. Kay kanang naong nimo Jimmy, lisod na kay napangitaon. Labaw para sa endangered species.
Eh. Di, di tao ni mo tina eh.
Pero ako pananglit Jimmy og ako'y mauna nimo, unsa man? Ikaw mangita kag lain.
Ah, di, di, ay. Nanago ka diri, oh. Sa akong kasing-kasing, nakatatak R M N, nagod ka. Huh? Di mahitabo nga ilisan ti kaday. Ako isa nimo. Nga di gyud mahitabo nga mangita kog lain. Bisag wa na ka, di ko mangita lain.
Bantay ha. Isaad gyud na Jimmy ha. Kay oras nga mangita kag lain, di ta ka pakatugon, hamukon ta ka.
Ah.
Kanunay kong magpakita nimo aron dili jud ka malimot nako.
Aha, oh, oh, sige di, isaad nimo. Isaad na ako nimo. Ah, dili ko mangita, mahitabo nga mangita kog lain. Kalaga ko ha, kalaga ko.
Kalagon gid ka ha.
Oh, kung mangita kog lain.
Sure.
Kalag.
Duawo ta ka matag matag adlaw gyud, twenty-four seven walang tulugan.
Ha? Nagsinaray mi no, bisang way klaro. Pero pagkaugmaw ako magdahom nga dunay mahitabo sa akong asawa. Unya. Ah, oy. Hello?
Hello, Jim. Jimmy, anak. Pagdali ang imong asawa among gidala sa ospital. Atake.
Ah, ah? Oh, unsa? Ah, Ginoo ko. Pag-sure na yoy, di di na joke nay.
Di ni joke. Pagdali diha. Ari amin sa ospital.
Asa ospital na nay? Asa ospital na?
Recorded by Splander Gaming.
Nay, nay, unsa ba taon na nay? Ako may sakit to, ikaw may namatay.
Yabag ka, buhi pa ko.
Ah. Ah, oo. In the future ba?
Amaw ka. Jimmy, tumana ba ya itong imong, imong gisaad ha?
Oh, oh, day, tina, ang unsa man nato day?
Ah, ah, og mamatay ko. Hindi ka magminyog lain.
Ah,
Dili ka mangita og lain.
ah, ano, di promise ba ko di mo anak day? Ah, sige, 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 dili, dili, tina.
Bukbukon ta hinuon karon. Sige, pangita gyud. Kay di ta gyud ka pakatugon bisan adlaw. Kalagon ta gyud ka, Jimmy, ha?
Ah, day, day, ayo taon.
Kalagon.
Ayo, kung kalaga taon na, taon mo na,
Basta kay kalagon ta gyud ka.
Day, tina!
Namatay gyud akong asawa taon, perti gyud taon akong gula. Mura kog gidatugan og limang sakong gapas. Unya, pila mi sugila nun. Napahimutang nako sa pitang lawas akong asawa. Unya. Ay,
Nahilom na lang diya, Jimmy.
I miss you, day.
Mabinsaon pa nimo hilak, bisag hutdon pa na nimo habwa tanan nimong luha. Hasta ang sipon, di na mabuhi imong asawa.
Unsan lang ko ani, nay? Ha? Wanang babae nga mo'y natingban sa akong pagmahal, sa akong kinabuhi, nga mo'y akong kasing-kasing kalag. Ang babae nga akong gimahal, mahal pag-ayo. Akong isa di mo, day. Ha? Di ko mangitag lain, day. Ha? Di ko mangitag lain. Tungod kay wa na'y babae nga makapuli nimo sa akong kasing-kasing. Wa na, day.
Nahilom na diya, oy. Maayo! Maayong adlaw!
Oh. Wow.
Maayo!
Kagwapa. Wow.
Maayo!
Ah, da, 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 dayon, day. Dara ko sa taas. Dali. Eso dire. Wow. Kaputig B T S ba yan na? Murag kang Ma'am Priscilla. Puti kay B T S.
Ay, kining, sir, ah, taga-insurance company mi. Unya, kini si Ma'am Christina, imo nang asawa?
O ako asawa, day. Pa- Papatay naman na. Ah, ah, ang kwadro nga, ang lugway na mo tin nahuog na buak. Gihak. Tinuod kayong giingon, iya kong kalagon.
Ah, uh, sir, ninglos pa dagi ka.
Ah, ah.
Murag, mas puti pa man ka kaysa akong B T S.
Ah, huh? Kisay nga di mo, miss. Ah, daga pa ka? Ah, ang litrato ni Tina nga, kwadro nga nabuak. Ah, di, na, napalit sa, og niya, padul ako, Ginoo ko. Nagyod di casting na sa among palibot. Mao niya akong problema, Ate Pres, pabina. Sige mo parandam akong asawa taon ako. Murag gibati na ko kadlok. O sa tinuod ba yun ni nga, hindi ba bina, sige magbasag Bible, na ba gyud multo? Nagbulto ba kong asawa? Palihog tabagi ko niyo Ate Pres, be. Unsa na buhaton na ni? Unsa man kung kami pasultihon, Jimmy.
Okay, ang sender nato karong adlaw, Jimmy.
Si Dudong Jimmy, Ate Pres. Oh, si Dudong Jimmy, problema ni siya sa iyang asawa lagi kay sina nagsinaray sila kin sa matay lang na kinahanglan di sila magmidyo og lain. Di mangitag lain karon.
Hmm.
Wa siya bugdang Ate Pres, siya ay masakit to nang iyang asawa man may una namatay. So mao to nga uh, di saad gyud siya nga di ko mangitag lain dahil tungod kay mahal tika. Kita man siya babae nga tig kuan sa kanang uh, sa pangalan ng insurance. Tan-aw niya puti kay pa Ate Pres. Ingon siya, wow, kaputi pa ah. So ang pag-ingon niya, adali dai dayon unsay ato ni tagak bitaw ng kwadro sa ilang kasal Ate Pres. Pang! Buak siya. Uy, ang among kwadro natagak. Ah, pag ah, pag paila uh, ila-ila na ta sila, padparon bitaw sa hangin ang daong sa iyang asawa, dili padung niya. Mo niya kuya, tinuod ba nga dai kag tinuod ah, tinuod ba nga naay multo? Nagbulto iyang asawa. Mao niya ang problema.
Ang uban, ang uban dong nay kag uban wala man.
Oh.
Ha?
Ibalik lang gito siya kay nisaad man.
Ang gagawin Pedro eh.
Unya mao niya problema Ate Pres. Uh, unsaon kuno tao niya tinuod ba gyud tao ni uh, ni promise ka na dong promise mo ni mo na pagbinyo eh kay
Ambot og tinuod ba na ang inana?
ambot lang Ate Pres no, pero kanang kita naagi kag ang tao eh naagi na pero kanang multo-multo ambot lang.
Oo, kanang dili, dili ka na ba nakahibutngan na ano?
Oh, naagi na Ate Pres, naagi.
Na.
Katuloy kamatos mo asawa dong hugas mas pinggan.
Ah. Ha?
Hugas pinggan kadang dako eh.
Mo ba?
Dili ka nang makadungog ka nga ang imong kusina nag-aringkil nga way
Karingkil. Parador
Hmm, tinuod na
tao.
Ang kanal kang ingon ni Pedro?
kana ay
Abriyon ang parador.
Naka-experience ko ana. Oh, ako naka-experience ko ana.
Basta wa pa kabot og three months na pa siya.
Kanang primerong adlaw ikatulog ikapito.
Ah, naka,
Oo.
Sa buwan pa na.
Naa.
Tinuod na. Naa bitaw.
Murag maka-feel ka nga naa.
Oh, tinuod na Ate Pres.
Mm.
Naa gyud na Ate Pres, tinuod gyud na di gyud na nimo kalikayan. Kay katong atong Ginoo napakita pa man gyud nila, di ba?
Kana sa bitong padamguhon ka, di ba?
Sa iyang kadlaw napakita. O kana.
Na na kanang nangad pangadji pa pero nagdamgo ka dunay mensahe para nimo.
Mapa, oh. Ah.
pwede mo sagbat, Gulyat.
Oh.
Sige, ma'am, sige, ma'am.
Matod pa sa mga seminar nga doon tambungan, kana kuno ningon ana nga katulo ka adlaw nagpakita, ikaw nga adlaw nagpakita.
Oh.
Usahay kuno sakyan nas panuway Gulyat.
Di ba?
Mo mo lang makakita kuno ka kay sakyan sa panuway ang imong pag-imagine niya, pagkuan ingon ana. Pero
Di man imagination oy. Wa man ka mag-imagine.
oh, pero ay sa ay ako sa ning basahon Gulyat una ta mapadayon ha.
Basta.
Kung ali ka diri sa Mateo ah fourteen verse twenty-six twenty-seven. Mm. Miingon ang mga apostoles kay nakita man si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig.
Mm.
Ingon ang mga apostoles, multo, multo. Singgit sila. Ana dahil sa Ginoong Jesus, ayaw ka mokahadlok, ako kini. Ano no? So unang sa ato pa digulat sa sa daan na daan kasulat sa balaang kasulatan sa Old Testament. Na nagdidaan ang mahadlok og multo.
Naa.
Mm.
Padayon ta.
Karon.
Padayon.
Ang among silingan Goliath, ang bana hingulata kaayo.
Ah.
Usay ko ang asawa at atipres mo ambak sa bintana. Kay mahubog sa hingulata man kay ang bana.
Mm. Nya.
Namatay ang bana.
Karon.
Gipadamgo ang asawa nga matod pa niya sa diyang nag naglitok siya og pulong ngano man dong. Naabtan pa niya nahigmata siya nga iyang tingog nagsige pa sa istorya.
Na
Ana bang ingon nga putol tulog putol nahigmata. Ningon nga iampo taon ko dahil kay ngit-ngit kay diri ako nahimutangan. Ngana ko no.
Pwede mo tapos puro.
wa suga wa maka.
Uwan man.
Solar ka to? Solar ta to?
Karong bago karong bago Goliath.
Solar na ito, ma'am, kay bisag init.
Oh.
<laughs> Init kayo, siga.
Oktubre katorse Goliath kadamgo ko. Nagdamgo ko dito ko nagdamgo ko nga ang bana sa akong manghod nagbato ko nos nitso kating lubong ba nagbato ko nos nitso ko naog diri no makadya ambak nga re anak ko no ko ako gitawagan akong manghod ko kanang gadamgo mo kong luis gabi nga dili sa patay buhi nya di taga barong tas may nito ko naog dire ingon ako manghod birthday mo ko niya ron.
Mm.
Oh.
Oh, nagdamgo ko ni kadlawon.
Na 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 na.
Oh, birthday mo ko niya karon ngon ana.
Na na.
Kining naa sa tutsugilanon karon, moingon kang naay multo kay sadyang gilailaw ni babay ang kwadro nga nabuak ug ang picture katong serbi ang karton kay nabuak nilupad pa dong sa tubangan ko no.
Oh.
Oh, ano?
Oh. Ani na lang kisingan sa tong sender Jimmy.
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 Mm.
<laughs>
Jimmy, Jimmy. <laughs>
Na mao bitaw na uban mingon nga pabinditahe.
Hindi tayo.
Oh, kay basig gisakyan og mga panuway.
Ako tanay na lang, Father Darwin.
Oh, pamisahe kay basig gisakyan og mga panuway. O sari akong punto. Pananglitan man gani og kay kita tao ra man lagi kita na man tayo na baka tawo na arabay panulti ang gulat. Mag-ingat pag byudo or byuda ang umibig.
Naman.
Amo tira Pedro ay. Ano? Unsa unsa di ba tion Pedro?
Nga nung naabot man kaya ang byuda byudo nga uh, multo atong gisgutan.
Di ba? Di ba kaya ang ilang mga kapikas ni Taliwan man. Ikaw Pedro, unsa di ba tion ang imong excitement sa imong babae sa ulitaw pakaw kanina byudo ka unsa ikalahian?
Dako kay kalainan.
Ano man?
Uy, mas ganahan siya karon.
Ay, wa ko mingong ganahan oy.
Aw, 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 unsa di ay?
Kagong ko ato.
Ah.
Mana ko lang naminaw bin nagradyo ko ita alam lagi kagong ko.
Ay, hala, sorry, sorry. Sayop, sayop lay ko.
Ay, ay mga asawa, minaw radyo, no?
Minaw radyo kay
Ang sixteen anyos dito, minaw.
Sayop ko.
Ah, maminaw ko siya kay nag-atang to sa allowance.
Aka ang kag sa magsawa na minaw?
Hala, gatang sa allowance.
Ang kag sa magsawa na minaw?
Oh, mauyog itong mitso dito.
Unya, palitag ba na otro tila? So, sorry po, bini radyo di tingog.
Di, dire akong hungungan ko. Pagbantay di kay linog ba na di.
Balik ta.
Balik ta.
Balik.
Usa ra gyud puhunan ani, usa ra gyud akong ikatambag nimo Jimmy. Mm. Pananglitan gani og ingnon ta po nga kana mulong ka kana bang unsay binisaya ng mulong?
Mulong.
Kana bang mangandoy pa ka, mangandoy pa ka, maghandom pa ka nga anang mabutang nga.
Oo.
Palitag mulong man gani kay ingon ana. Nay uban gulyad nga kung mabiyudo sila, unya gusto sila magminyong usab.
Mourinho, Mourinho.
Iyang dado niyang pangasawonon ato sa sementeryo mananghid.
Ay, abi na ko nga mulong ka, di ako. Abi na ko ginan ang sumpay.
Dili ang pasabot mag magpakita pa siya ng mga butanga gusto mag ay ta po nga gusto tayo magminyo pag-usab na uban nga iyang pang ay magminyo ta moadto sa sementeryo manangit sa unang asawa.
O lagi, o lagi. Oo.
Oh, manangis siya nga Mourinho ko day. Mourinho. <laughs> Wala kay manangis di ko Mourinho.
<laughs> Mourinho.
Apan apan oh apan pananglitan naman gani og mao ginapirmi imong bation dong ayaw na lang panguna nang ket ki ato gilailag na igwapa ayaw na pila naman ay kabuan namatay imong asawa ayaw sa ayaw sa uh, ha
Apan. Apan. Bago pa, oy, bago pa. Gihaya pa gali. Gihaya pa.
Gaya pa. Yan yan dito ko tong
Wa na tali.
Oh, imo ni.
tong tong gwapa ka.
Gaya, wa na talaga.
Wala to, wala to, ato.
Oy. Wa na, oy. Na, pangaji na lang ba?
dili dili kani
Ah, pangadji na.
Di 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 pwede ra sa ibalik tong haya.
dili kani dili kani musakay sa istorya ni anong giling oh duto nimo biyudon man ka. <laughs>
Mura si Kikari.
Ani na lang.
Haya haya ni mo ito eh biyudo.
Ani na lang. Ayaw sa pagket-ket parte ng mga butanga dong unya. Kung mahimo naagi siging mag mag-aliwas sa mag-alinda sa imong una parte ana. Before ka matug or sa bisan di ka matug, mataga daw nagbuntag unaha pag-ampo pagtawag si Saint Michael. Kaya na itong simba ang Santo Niño, unahon man pagpuri ang San Miguel, Saint Michael.
Di, masalamat sa Ginoo. Ba, mo unya na ng mga anghel.
O, o, o lagi ba kay mao man ay kuan tig-iway sa
Pangayo
Ang Ginoo may
mapanuway.
anak pa sa ilo dong, baka
importante.
Okay, si Saint Oh, kay kana si San Miguel mao man kag-away sa iyang igsuon nga si Lucifer dito sa langit parte ng
sa na iya asawa, mga Yusip sa ilo sa mga
Oh, mao na nagbat.
mapanuway. Oh.
Kaya nakakita kang nagpinsing sila.
Bam, bam. Ah, uh, dapat kanang Saint Uriel? O,
Oriel.
Oh, usa na sa mga pito ka kan.
mo man akong kuan anghel nga kuan.
Anghel.
Oo, oh, oh.
Angel.
Yung mga anghel magbalantay si Oriel.
Ah, Uriel?
Ah.
Oh, real, kuan na siya kanang kada
Ano siya?
Ariel Mangkaw.
kana sila.
Amaw.
Ah, ah, Ariel man sa kadiya sa ah, atong tanawon kung sa trabaho na niya naman ko
Oriel!
Sige.
diri libro diri ah.
Ah, sige.
Sige, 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 ba, sige ba.
Oh, atong tanawon kung tani trabaho ni Saint Oriel kay kana sila naman nag-assign ng mga trabaho ate Pres.
Eh. Sige.
Okay.
Kay kana si San Miguel gitawag man niya Commander in Chief sa heaven.
Ah, Saint
Uh,
Si San si San Gabriel patron man na sa mga taga broadcaster kay man si reporter sa langit.
Oriel. Ah, Saint Oriel.
mm.
Ma
Si Saint Oriel atong tanawon kung sa iyang trabaho naman ko na dire.
May pasag tanong.
Kay mo ni kang Priscilla.
Ah.
Saint Oriel tanaw na to ha, kang Saint Judel.
Mm, Oriel.
Nako.
Judel ba na ako ba? Basta sa una ako, babe.
Ang imong Judel, kuan man ni siya, gitawag man ni siya og Bearer, uh, bearer of God's merciful love.
Ah. Bearer of God, merciful love. Ah, lima ka na. Ah, may gugmaon gina.
Ah. Oo, oh, kani si Oriel itong tanaw kung sa kuan gyud mao ding duol po kas Ginoo Goliath kay nagdama ni ka sa gugma sa Ginoo.
May gugmaon.
Ah, <laughs> pala.
Oh.
Ah,
Murag
Or unsay nga na imo ah, dara ay.
layo pa kayo. Dara, dara, mama, dara, mama, may
Oriel.
Saint Oriel, Angel of Justice.
Oriel. Nalo.
Allah.
Yawa ko na mo.
Yawa, ligog na rin mo.
Mao din din sa gusto si Ate Priscilla nga naay mga hokus-pokus, mga corruption.
Ah.
Di sila
Ah. <laughs>
Sa, sa, sa,
Muna, dili kay mga flood control, mga corruption kay imo diri nga
Flood control, mga flood control.
Justice mo ah.
Diba, yeah.
Saint Oriel, Angel of Justice.
Mura, mura.
Oh, imo kanang imo kanang katarong kanang prangkahan.
Katarong.
Oh.
Oh, transparency.
Katarong nga hukom ba?
Oh, transparency mo.
Imo ano?
Ha?
Oh.
Ag,
Yeah.
Ay, wa mo na sa Angel.
nay, di alam ko sa lida na flood control.
Wa mo na sa, una kay, tuan?
Angel?
Angel ga.
Kinsa imong angel be? Kinsa
Panalipod di mo?
Ang akong angel kana six six ano.
<laughs>
Kailan ato yung tanong. Mailan man namo kalibro, mailan atong sabayan imong birthday.
Besides, besides sa Diyos.
Mag-undang ta. Uh, Sir Jimmy, dangop jud lamang mga pag-ampo kay way laing makaiway kami.
Magundang ta.
Iway sa mga dautan.
Kana, mana.
Oh, unya si Ginoong Hesus imo dong tawagon kay naa naman siya magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ako problema ba? Ari na gudgulat pa doon ra.
Ano, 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 ano?
Pero pero pero.
Ano bitong na lalaki mo sa kono kasabay?
Hala, uy. Nga to ba?
Ano bitong na lalaki mo sa ako?
Bago magalit ang isgot kong mga angel, mo siya. Ako problema, ano siya?
Kano
Ano bitaw na laki?
Ano bitong mo laki mo sa kasabay?
Yan naman.
Nya.
Ako mga kuan mga larawan kay taburan tabunan akong tuwalya.
Ma mauwaw ka?
Ano man?
Kita siya lalaki niya.
Ah! <laughs> Kora ko ang puzzle, tihon.
Sabi mo na dito naman. R M N.